Vlog na yan, dong!
Ah, Snow White.
Vlog!
Dito na si Snow White.
Dong!
Ulan ng yelo. Lamig.
Dong! Ayos lang tayo dyan, mga kaibigan. Naulan ng yelo. Ayos lang tayo dyan. Ayos lang. Lang, naulan, pare!
Lamig, ang lamig.
Lakas!
Saluin mo, magano tayo? Mag-salad.
Ice cream. Pasok na, ate Pogi lamig eh.
Ulan na ng yelo.
Yung kay Purimas talaga, yung kay Purimas.
Na ano?
Ayos lang tayo dyan. Umuulan. Mga ganda yung mga isang linggong ganyan.
Baba na ako.
Ha? Uy. Maganda yung mga isang linggong ganyan.
Bihira, ang lamig. Hindi ka pa nilalamig kasi mainit-init pa yung katawan mo. Nako, pag wala ka ng trabaho, iwan ko lang. Oh, isipin mo naman yan.
Oy! Ate!
Isipin mo naman yung -7.
Kaya-kaya ko yun!
Kayang-kaya ah.
<laughs>
Mamaya, kung tuloy-tuloy yan, yung kalsada, puno na yan.
Ayos lang! Ganito yung gusto ko. Yung isang linggo. Ano yun? Hmm? Pasok dong.
Lumakas, lumakas, lumakas.
Pasok na. Lalamig na ako. Napupuno ng ulo ko.